Maaari pa masakop ng reporma ang pansakahan ang may 35,000 ektarya ng lupain kung maipapasa ang batas na magpapalawig sa Notice of Coverage sa ilalim ng Carper Law. Ito ang balita ni Ray Pelayo.
Ngayong taon po, ihahain din natin muli sa Kongreso ang panukalang batas para i-extend ang paghahain ng Notice of Coverage na hindi agad natapos ng husto dahil nga sa mga problema ang kinailangan muna nating solusyonan.
Naka-line up na sa priority bill ng pamahalaan ang pagpapalawig sa pag-i-issue ng Notice of Coverage o NOC. Nito lamang Hunyo ay napasuna ang pagbibigay ng Notice of Coverage na kinakailangan upang mapabilang ang lupa sa mga dapat na ipamahagi sa ilalim ng repormang pansakahan. Ayon kay Agrarian Reform Secretary Virgilio de los Reyes, walang dapat ipangamba kung ang isang bahagi ng lupa ay naisyuhan ng Notice of Coverage dahil maipamamahagi pa rin ito.
Ang sinasabi po ng Carper Law ay yung naumpisahan na, yung napadalhan na ng notice of coverage by June 30, pwedeng ituloy kahit lampas ang June 30.
Sa datos ng DAR, nasa 35,000 ektarya pa ng lupang sakahan ang maaaring maipamahagi kung mapapalawig ang issuance ng NOC.
Sabi ko nga, 716,000 ang balanse natin. 30 to 35,000 na lang yung wala pa. So less than 5% na lang yan.
Ayon sa kalihim, nahirapan sila sa pagtukoy ng mga dapat na ipamahaging lupa dahil sa mga nawawalang titulo.
Yun sa mga pinakamalaking dahilan ay yung pagkasaliksik natin ng records, yung iba hindi talaga naisama doon sa database ng DAR.
Ayon sa kagawaran, karamihan sa mga natitirang dapat na maisyuhan ng NOC ay ang mga lupaing tinataniman ng tubo sa Negros Occidental. Bago matapos ang termino ng Pangulong Aquino ay tinatayang nasa 100,000 ektarya na lamang ang matitirang hindi pa naiisyuhan ng NOC dahil sa usaping legal. Ray Pelayo, UNTV News, Worldwide.